Ang dami-dami nyo dito. Wala kayong nagawa.
Papa, mas magmumukhang guilty si Jason kung hindi siya sumama sa pulis.
Sana sinuhulan nyo! Hindi na dapat ito pinaabot pa sa presinto.
Uncle, hindi naman lahat ng tao nadadaan sa suhol.
Nagpapatawa ka? Lahat ng tao may katapat na presyo!
Just admit it. Palpak ang diskarte ninyo.
Salamat kay Tito Manolo dahil kung nakulong ang anak mo, talagang di kita mapapatawad.
Ilabas niyo si Jason Quintana!
Oh, ano nangyayari, Ton?
Kriminal!
Lumeng, tama na. Wala tayong mapapala dito. Patulong na lang tayo kay attorney. Pakakasuhan natin yan.
Hindi. Sumunod na ako sa sinabi mong dadaanin natin sa maayos na usapan. Ano nangyari? Wala! Ilabas niyo si Jason! Ilabas niyo yan! Lumabas kayo dito! Ilabas niyo dito si Jason! Mga kriminal!
Mukhang pinakawalan na siya ng mga pulis.
Okay, okay. Salamat po. Salamat. Okay, bye. Na-advise ko na po ang mga polis. Pupunta na po sila dito.
Good. Chito, kunin mo ang aso. Come, sister. Let's go.
Daddy, ano pong nangyayari?
Huwag kayo lalabas ha. Dito lang kayo.
Pumunta kayo dito! Harapin niyo ako! Lumabas kayo!
Ayan, ayan, tama na, tama na.
Sino yung nag-iingay na yan?
Nasaan si Jason Quintana?
Buksan mo ang gate!
Opo, sir.
Oh, ano? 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 Asan ang tapang nyo? Ba't hindi kayo makasugod?
Papa, huwag mo na silang patulan. Lumeng, umalis na kayo. Huwag na kayo manggulo dito.
Ano bang gusto ninyo, ha? Danyos perwisyo? Magkano nang matigil na kayo?
Labunin niyo yung pera niyo! Ilabas niyo si Jason Quintana!
Lumeng, tama na. Hindi mo makikinig sa atin yan eh. Baka kung ano pa gawin sa atin yan.
Damputin niyo yan bago ko ipalapa sa aso ko.
Sandali. Bakit kami hulihin nyo? Si Jason Quintana hulihin nyo!